Ang hirap na natin kumita ng pera, nabubulilyaso pa tayo.
Sabi ko sa'yo magtrabaho ka na sa Saudi.
Anong Saudi? Nagka... Yun eh, Saudi pa. Kayo ang dapat na dalawa doon sa Kuwait eh. Ang kukulit nyo eh.
Hindi na nga kami umubre. Reject na nga rin kami.
Eh, pang multinational lang kami. Ngayon, kung ayaw mo sa Saudi, sa Iraq.
Yun.
Hoy, tigilan niyo akong dalawa. Nagugutom na ako. Nay, Tay!
Wala sila dyan.
Nasaan sila?
Nandun.
Ayun. Nap na naman yung pagkain natin. Elvin, tawagin mo si Nay Tay. Andoy, halika. Hanap tayong pagkain.
Bilisan mo. Hmm.
Humanap ka ng pagkain.
Humanap ka ng pagkain?
Ah. Ah.
Ito, jackpot. Pamili ka. Chicken, pork, o fish.
Peace.
Fish? Hmm, yan. Hmm.
Eh, pambihira ka eh. Eh, kahapon pa ito eh. Ako pa nga naglagay niyan dyan eh. Doon ka na lang.
Kung ayaw mo, di wag. Ito, oh!
Hoy! Huwag mong pakialamin yung pagkain ng daga.
Eh, wala na eh.
Bagay, laman tiyan din to. Lasang pis nga. Pero panis.
Ah! Nay, Tay!
Yay!
Tawag na tayo.
Yan. Ay, dali.
Hmm.
Oh, Elvin, bakit maaga ka?
Bulilyaso.
Eh, ang kuya mo, tsaka si Andoy.
Doon, sa loob.
Atras sa loob.
Ah.
Nay?
Kawawa naman ang anak ko. Oh, Elvin, yung hagdanan, lagay mo dito sa mesa. Oh.
Ikaw kasi, laki-laki mo na.
Ay, ito na yan, sakit.
O, dahan-dahan lang.
Na, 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 na.
Nako, kawawa naman ang anak ko. Mukhang pagod na pagod ka.
Ayan.
Oh, di ka pawis mo. Yan, punasan na. Mm. Teka, anak. Mm.
Baliktad mo.
Pambihira naman kayo, Nay. Yan ang hirap sa inyo eh. Si Kuya na lang iniintindi nyo.
Ayan, ganyan.
Nako, nagtatampo na naman si Elvin ko, oh. Hayaan mo, pupunasan din kita.
Ah.
Ha? Oh, sandali, anak.
Teka, teka, teka.
Sandali.
Wag, wag, teka, wag.
Akin na.
Dito, dito.
Ah, eto, anak.
Oo!
Ah,
Pambihira naman kayo, eh, Nay.
Ah.
bakit?
Eh, pupunasan nyo nga ako eh. Galing naman sa kilikili ni Kuya.
Saan lang ako maiipit eh. Ano ka ba?
Eh, alam nyo na may kilikili niya parang bulkang sumabog. Puro laban na yan.
Ah.
Iangat ko, tanggalin mo kamay mo. Sige, tanggalin mo. Aray! Ah! Aray! Aray ko! Aray na ko! Aray, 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 aray.
Ni?
Ni?
Mm. Ling?
Ni? Ni?
Mm. Mm. Hmm? Mm. Hmm? Ling, ginagawa mo dyan?
Nag-i-stretching lang. Three, four, five.
Mm. Tulog ka na. Hmm? Hmm. Mm. Mm.
Oh, bakit?
You are under arrest. Anything you say can um, uh, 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 against you. Ikaw yun.
Mayor ako.
Mayor, ah, isang tanong, isang sagot. Tatakbo ba kayo for re-election?
Bakit?
Eh kasi oh, bukas ang bukas, nasa dyaryo tayo. Maganda publicity to. And good or bad publicity is still publicity.
Alam niyo ba kung ano kaso niyo?
Ano?
Huh? Three counts!
Hmm. Hmm.
Pards. Panyero, sandali lang. Sarge, baka naman pwede nating aregluhin to.
Alam niyo, Mayor, sa mga bagay na yan eh, dapat siya na ang kausapin niyo.
Ah, uh, taga-preso ako. Wala akong alam tungkol dyan. Siya ho kausapin niyo.
Ikaw daw ang kausapin ko.
Tungkol ho saan?
Ah, uh, uh, Mayor, ano bang areglo ang nasa isip niyo?
Kapalit ng mga pangyayaring ito.
Basta wag lang ho cheque.
Hmm. five thousand, five thousand, five thousand.
Thank
fifteen thousand na tira, hati-hati kaming tatlo.
Hmm. Ang tagal nyo naman. Muntik na kami matuluyan doon kanina.
Ito kasi nagubad agad eh.
Takot ako eh.
Uh, teka, teka, teka. Totoo ba yung sinabi niyo dun sa loob? eleven years ka pa lang? twelve years? thirteen years?
Oo.
Sa trabahong ito.
Sige, alis na kami.
Teka, saan kayo pupunta?
Uwian na. Boundary na kami.
Sumama na lang kayo sa amin.
Saan?
Nao, nagtanong pa!
Talaga to, bilis oh.
Kapit. Hmm. Uy, shh.
Itong mga to, oh.
Laki mo, babe, ha? Akin ka! <laughs>